Ano ang pagkakaiba sa talento at kaloob na espiritual? May pagkakatulad at pagkakaiba ang talento at kaloob na espiritual. Parehas silang regalo ng Diyos, parehas silang umuunlad habang ginagamit ng tao, pareho silang ibinigay upang gamitin para sa kapakanan ng iba at hindi para sa pansariling kapakinabangan. Sinasabi sa Unang Korinto chapter 12 verse 7 na ang mga kaloob na espiritual ay binigay para ikabubuti ng iba at hindi para sa ating mga sarili. Ngunit kung kanino at kung kailan ibinigay ang talento at kaloob na espiritual, dito makikita ang malaking pagkakaiba. Dahil kahit sino mang tao ay binigyan ng Diyos na natural na talento bilang resulta ng kombinasyon ng genetics o genes ng mga magulang, gayon din ang lugar kung saan lumaki ang taong iyon, o dahil simpleng ginusto ng Diyos na bigyan ng isang partikular na tao ng mga partikular na talento, tulad ng sinasabi ng Exodus chapter 31 verse 1 to 6, upang magamit sa tanging gawain. Samantala ang kaloob na espiritual naman ay ibinigay lamang sa mga mananampalataya sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Romans chapter 12 verse 3. Sa panahon na inilagak ng isang mananampalataya ang kanilang pananampalataya kay Kristo para sa kapatawaran ng kanilang mga kasalanan, sa oras na iyon ibinigay ng banal na Espiritu ang mga kaloob na espiritual sa mga mananampalataya ayon sa nais ng banal na Espiritu. 1 Corinthians chapter 12 verse 11.